Hindi masamang makipagkaibigan sa opposite sex. Hindi rin masamang makipagkaibigan sa ex. Magiging masama lang yan kapag walang consent ng partner mo o kapag hindi mo pinaalam sa kanya. At once nalaman niya yon at sinabi niya sa'yo hindi maganda sa pakiramdam niya, ang unang bagay na dapat mong gawin ay umiwas sa kanila. Hindi yung dedepensa ka agad tas galit ka pa porket pinaiiwas ka. Siksik niyo sa isip niyo na dapat yung i-consider na baka mamaya meron traumatic experience yung partner niyo kaya hirap magtiwala o mabilis magselos. Kaya siya merong takot pag may nakaka-close kang ibang taong hindi niya kilala. Hindi yung sasabihan niyo agad na tamang hinala ka naman o kaya nakakasakal ka. At isa pa, kung nire-respect mo ang personal boundaries mo at ang partner mo, hindi mo hahayaang may makalapit sa iyong iba bukod sa partner mo lang. Magkakaroon lang ng pagkakataon na makalapit sa iyong ibang tao kung gusto mo rin. Matuto kayong dumistansya o kaya limitahan man lang yung pagdikit nyo sa iba pag may karelasyon na kayong tao. Hindi dapat mahirap gawin yan kung importante talaga sa iyo yung partner mo.
Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happenings, sa mga gimmick. Pero di nila alam, di naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
Pag wala kang pera, di magtrabaho ka. Dumiskarte ka. Mangutang ka, magkakapera ka. Di ba? Kaya nga sabi natin, pera lang yan. Huwag mo alalahanin yan. Kinikita yan. In other words, pera, madali lang. Money, paper only. Easy. Pero yung pagmamahal, pag kailangan mo na ang pagmamahal, abay, mahirap mag-produce yan kung hindi nakasanayan at kung hindi napapatunayan. Hindi mo mo pwedeng sabihin sa isang tao, mahal kita eh, hindi ko lang naipapakita. Ha? Ang pagmamahal, para maging makatotohanan, dapat napaparamdam at napapatunayan ng matagalan.
I Don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
So ayun mga paps, nandito kami sa parlor. Uh, sinamahan ko ang aking wife dahil magpapagupit siya. And also kapag nagpagupit yung wife mo ay kailangan samahan mo at saka antayin mo at huwag mo iwan hanggang matapos.
Kaya, kumusta ang papagupit?
Ganda yarn. Tara, tara, tara! Ganda yarn.
Kaya na nga mga paps, pagkatapos niya magpagupit ay sinamahan ko naman siya dito sa mall upang mamili ng kanyang mga pantalon at saka gamit.
Which way?
Alam niyo kasi mga paps, isa sa pinakasimple pero pinaka the best na feeling ng mga babae yung sinasamahan sila sa mga kanilang gustong puntahan o gusto nilang gawin, lalong-lalo na sa mga mall at saka sa mga parlor. So in short mga paps, kung gusto niyo magtagal at saka magkaroon palagi ng spark yung relationship niyo between sa girlfriend mo o sa wife mo, ay kailangan gawin mo ito. So ito lang po muna ang ating simpleng vlog sa araw na ito.
I feel nauseous, believe me.
Hopefully meron ako naibigay sa inyo na magandang idea at saka magandang kapupulutan ng aral mga paps.
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me.
So huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment below, and click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
So that's it mga katropaps. Salamat sa pagtanaw.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Hopefully nasiyahan kayo. And this is RodKrisBisdak nagsasabi, always pray before you ride, ride safe always.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems, man. It's